Ang mundo ng bilyar, sabi nila, para sa mga kalalakihan. Kaya naman, kita nyo, mga barako lahat yan, di ba? Efren Bata Reyes, Django Bustamante, bago yan, merong mga amang pariga. Kahit sa Amerika, ganon. Sa Pilipinas, sumibol ang isang babae na ngayon ay gumagawa ng pangalan sa larangan ng bilyar. Ang pangalan niya, Rubilen Bingkay Amit. Siya si Rubilen Amit, 31 years old, at ang kauna-unahang reyna ng cue ball sa Pilipinas.
Ang dami na nating mga lalaking magagaling. I'm also hoping na to be able to inspire women players as well na mag-world champion din in the near future.
Kwento ni Rubilen o Bingkay sa mga kaibigan niya, hindi talaga bilyar ang una niyang nahiligan.
First love ko talaga was basketball. Mahilig talaga ako maglaro and magmanood ng basketball. But then, yung mga kalaro ko, yung mga cousins ko, sila tumangkad, ako hindi. So, to cut the story short, nag-shift ako sa ibang sport kasi it had the same concept.
Mula noon, nagsimula siya ng palaro-laro ng bilyar kasama ang mga kaibigan.
At first, laro-laro lang talaga eh. Pag may tinuro sila sa akin, ang bilis ko makapick up. For me naman, it was just a game. It was just for fun.
At ang libangan, hindi nagtagal, naging seryosohan.
Yung dad ko, mahilig kasi siyang maglaro noon before. Nahilig siya sa billiards. Sinasama niya ako noon. I was in Cebu pa at that time. Siguro, parang destiny nga, lumipat kami dito sa Manila dahil sa business. Dito maraming tournaments, maraming amateur tournaments. So, dun talaga, kumbaga, na-hone yung skills sa pagsali ng mga amateur tournaments. Kasama yung dad.
Naging mabilis ang pag-akyat niya sa mundo ng bilyar. At noong 2002, pinalad siya makasali sa Asian 8-Ball Championships kung saan nakasama niya ang Hall of Fame na idol niya, si The Magician, Efren Bata Reyes.
Yan yung Asian 8-Ball Championships. Para akong fan na fan dyan. Pag nakikita ko siya, kilig na kilig ako. Tapos, nagpapapicture ako every chance na I get to be alongside the master, the legend. It was also a dream come true for me.
Mula noon, dire-diretso na ang pag-arangkada ng billiards career ni Rubilen. Kahit pa hindi kasing sikat ng tournaments sa panlalaki, hindi tumigil si Bingkay sa pag-iensayo at paglaban.
Ang dream ko talaga kasi, although at that time, inisip ko impossible, pero within you, alam mo na kaya, na may capability ka. And if you just believe talaga na pwede, it can happen. And it happened noong 2009.
Ang pagpupursige niya, nagbunga ng isang maningning na titulo sa edad na 27. Napanalunan niya ang Women's World 10-Ball Championship laban kay World 9-Ball Queen Liu Xinmei ng Taipei.
At may bonus pa dahil napanalunan niya rin ang World Mixed Doubles Billiards Championship kasama ang partner niya na walang iba kundi si Manong Efren. Pero sa kabila ng tagumpay, nananatiling mapagkumbaba ang Pinay World Champion.
Well, to be honest, I don't really consider myself as yung level na ganon. Kumbaga, yes, I may have won the World Championship, but I'm far from their level. Kumbaga, marami pa akong kakaining bigas. Marami pa akong kailangan na mapatunayan or kailangan mapanalunan.
Bukod sa mga tropeyo at titulo, may mas malalim na hangarin si Rubilen. Magsilbing inspirasyon sa mga babaeng atleta at maipalaganap ang bilyar bilang sport ng mga kababaihan.
For those who are interested in billiards, lalo na yung mga babae, yung mga young ones, I really hope na they would pursue billiards as a career. Iba yung fulfillment kasi, iba yung fulfillment to give honor to the country.
Si Rubilen ay isang halimbawa na pagdating sa sports, hindi importante kung lalaki o babae ka. Ang mahalaga, mahal mo ang ginagawa mo, desidido ka at handa kang lumaban para sa karangalan ng bayan.